يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, unang-una sa lahat ako'y nagpapasalamat, pumupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa videong ito, ating aalamin ang hadith na kung saan ay pinapaalam sa atin ang kahigitan ng paghingi ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala sa huling yugto ng gabi. O ibig sabihin sa huling oras ng gabi sa bawat gabi. Dahil sa hadith na ito na naiulat ni Abi Hurairah radiyallahu anhu na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, bumababa ang ating Panginoon sa bawat gabi. So sa bawat gabi bumababa si Allah subhanahu wa ta'ala sa kalangitan ng mundo. Para ano? Para kanyang dinggin ang mga panalangin ng mga taong nananalangin, para kanyang tugunan ang paghingi ng kapatawaran ng mga taong humihingi ng kapatawaran sa kanya. Kailan ito nangyayari? Sa anong oras ito natin masasabi na si Allah subhanahu wa ta'ala ay bumababa sa kalangitan ng mundo? Na sinabi dito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bumababa si Allah subhanahu wa ta'ala sa kalangitan ng mundo sa bawat gabi. Hina yabqa thuluthul layl al-akhir, na kung saan ang nananatili o ang natitira na lamang na oras sa gabi ay 1/3 ng gabi. So ibig sabihin mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung ating bibilangin ang haba ng gabi, atin itong hatiin sa tatlo. At ang panghuling tatlong parte ng gabi, ito ay yung panahon, ito yung oras na kung saan bumababa si Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ang ginagawa ni Allah subhanahu wa ta'ala? Kanyang sinabi dito, sino man ang nananalangin sa akin, akin itong tutugunan. At sino man ang humihingi sa akin, o humihiling kay Allah subhanahu wa ta'ala, kanya rin itong tutugunan ang kanilang mga kahilingan. At sino man ang humihingi ng kapatawaran, ay kanya itong patatawarin. So ito yung mga pagkakataon na hindi dapat nating pinapalagpas, lalong-lalo na sa buwan ng Ramadan. Dahil sa buwan ng Ramadan, alam natin na mayroong gabi na kung saan higit pa sa 1,000 buwan. At lalong-lalo na sa buwan ng Ramadan na alam natin sa bawat gabi pa lamang sa mga ordinaryo o sa mga ibang buwan ay bumababa si Allah subhanahu wa ta'ala. Papaano na lang sa buwan ng Ramadan na tiyak na bumababa si Allah subhanahu wa ta'ala para tugunan ang mga nananalangin sa Kanya, ang humihiling sa Kanya at humihingi ng kapatawaran sa Kanya. So dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa hadith na ito ay ipinapaalam sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na huwag natin itong sayangin ang pagkakataon dahil ito yung mga panahon na kung saan tinutugunan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga nananalangin sa Kanya.
At pinapatawad ni Allah subhanahu wa ta'ala ang humihingi ng kapatawaran sa Kanya. At dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pinuri pa ni Allah subhanahu wa ta'ala yung mga taong humihingi ng kapatawaran sa Kanya sa ganitong mga oras. Sa oras na kung saan siya ay bumababa para tugunan ang mga panalangin, mga kahilingan ng mga nananalangin sa Kanya at humihiling sa Kanya, at patawarin ang mga humihingi ng kapatawaran sa Kanya na Kanyang sinabi dito, wabil ashari hum yastaghfirun. At sa mga oras ng madaling araw o sa oras ng huling yugto ng gabi, sila ay humihingi ng kapatawaran. At ito yung mga oras na kung saan oras na ang isang tao ay natutulog. Oras na kung saan ang isang tao ay nagpapahinga sa gabi. At ito din yung oras o pagkakataon ng mga taong humihingi ng kapatawaran. Ito yung panahon ng mga taong merong mga kahilingan para matugunan ang kanilang mga kahilingan. So pagkakataon na ito na dapat hindi natin palampasin at hindi natin sayangin. Dahil ito yung mga panahon na sabi nga ni Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay bumababa sa mga oras na ito para tugunan ang mga kahilingan ng mga humihiling sa Kanya at patawarin ang mga kasalanan ng mga humihingi ng kapatawaran sa Kanya. Kaya naman mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ating sikapin na huwag itong masayang mula sa atin ang pagkakataon na mapatawad ang ating mga kasalanan at matugunan ang ating mga kahilingan mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. At inshallah mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nawa ay napulutan natin ang aral ang hadith na ito. At hanggang dito na lamang, wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.